So what's up mga parikoy, no? Andito pala tayo sa kaibigan ko mga parikoy, dito sa Polanco mga parikoy. Binalikan ko yung mga alaga nila ditong baboy, baboy mga parikoy. Daming baboy nila dito mga parikoy. Pakita ko sa inyo mga parikoy. Uh, shout out pala sa inyong lahat dyan mga parikoy, no? Sa solid natin parikoy nato diha. Kay Missus Adventure, kay Marilo T V, kay Ma'am Jean Ganda, kay Shinin. Uh, shout out kay Tuloy Cinco, kay Kabads. So yun mga parikoy, dami nilang alaga dito mga parikoy. So ito yung mga alaga nilang baboy mga parikoy, oh. Laki ng baboy na to mga parikoy. Uh, four hundred kilos, kayang-kaya nito mga parikoy. May mga anak pa. Oh, sobrang laki. At ito ding isa mga parikoy, oh. Ang dami nilang alaga mga parikoy. Pero ito mga parikoy, mga bago pa to. Tapos andun pa sa kabila. Kanina yung kaibigan ko mga parikoy, may dalang mga biik, daming biik. So dito tayo sa Polanco mga parikoy, no. Ito rin mga parikoy, oh, may mga biik pa rin, oh. Ganda ng katawan ng mga biik mga parikoy. Tapos ito ang nanay niya. Yun. Ang laki ng mga baboy nila mga parikoy. Siguro mga three hundred kilos ata ito mga parikoy, four hundred, kayang-kaya mga parikoy. Ang laki. Buntis pa ata itong isa mga parikoy, oh. Tapos andun pa sa ibabaw. So puntahan natin dito mga parikoy. Dito, mayroon din dito mga parikoy, oh. Bagong bago pa to. So itong maganda mga parikoy, no. Ito, ito talagang magandang negosyo mga parikoy. Pag may pang-finance ka talaga. Ito mga parikoy, oh. Dito rin may mga biik din. Daming biik mga parikoy. Hanggang doon ang area nila. Yan, oh. Ito isa mga parikoy, oh. Tulog. Tapos mayroon pa dito sa kabila mga parikoy. Ito naman. Iyan, oh. Tatlo. Tapos na mayroon pa doon. Dito rin, oh. Tsaka dito. Tapos ito naman yung mga lalaki nila mga parikoy, oh. Sobrang laki.
Galit pa ata dito din, oh. So ito talaga maganda mga parekoy pag may pera mga parekoy. Dami nilang baboy na mga parekoy. Nga nineteen piraso yata to mga parekoy. Pero ang inahin, marami silang inahin mga parekoy. So ito yung isa, dalawa pa lang, dalawang inahin mga parekoy, bagong panganak. Tapos ito, isang buwan na yata to siguro. Tapos yung isa. Tapos yung dalawa doon mga parekoy sa taas, bagong panganak pa lang siguro. So yan ang magandang litsunin mga parekoy, oh. Ito hindi na to, malalaki na. Yung maliliit maganda sa panglitson.
Dito yung may madagko kayo.
Buhos lang yun. Wala na? Kato dyan?
Lactating sila, pure feed sila ah.
So iba naman iba naman itong vlog natin mga parekoy, no. Pumunta tayo dito mga parekoy para magpagupit kasi mataas ng buhok natin. Kaya nagpagupit tayo para hindi tayo matanda tingnan, pero matanda pa rin yung parekoy nyo. Oh. Tapos eh, nag nagkataon lang mga parekoy no na bakante tayo, bakante tayo ng oras, kaya pumunta tayo dito, bumisita tayo. Kasi matagal na akong hindi nakapunta dito mga parekoy, no. Tiningnan ko yung mga alaga nila. Dami pa rin nilang alaga mga parekoy. Mayroon pang isang area, mayroon pa silang isang area mga parekoy doon sa uh, Bethlehem. Marami din silang alaga doon mga parekoy. Yung sa Bethlehem mga parekoy, patining pang patining di, doon palakihin yung mga baboy nila. Tapos binta, ganun. So yun mga parekoy, no. Ito lang muna ang vlog natin mga parekoy. Pasensya na kayo mga parekoy. Kailangan natin mag-vlog para yung watch hour natin para hindi maubos. Tapos uh, Merry Christmas sa inyong lahat dyan mga parekoy, no. Malapit na yung araw ng Pasko natin mga parekoy. Ilang araw na lang pa magpapasko na. Merry Christmas sa inyo mga parekoy at advance Happy New Year sa inyong lahat dyan. Mag twenty twenty-five na mga parekoy, parekoy nyo ganito pa rin. Walang pinagbago.
So yan mga parekoy, no. Hanggang dito na lang vlog natin mga parekoy. Uulitin ko, shout out sa inyong lahat dyan, mga solid parekoy, shout out sa inyo. Uh, mag-ingat kayo pa, mga, palagi mga parekoy kung saan man kayo mga parekoy, no. Ingat kayo sa araw-araw niyong ginagawa mga parekoy. Bye bye mga parekoy, hanggang dito na lang mga parekoy. See you next vlog.